Coco nagmukhang tomboy sa buhok. Ang daming nagkomento sa sweet photo nina Coco Martin at Julia Montes nagbakasyon ang celebrity couple sa Rome, Italy. Napansin ng mga netizen na ang laki umano ng pinagbago ng hitsura ng aktor. Parang nagmukhang tibo umano si Coco. Yung new hairdo ni Coco nagmukha siyang tomboy eh. May nakapansin namang may suot umanong wedding band. Si Julia. May wedding band si Jay. Pre or post-wedding photo shoots. Kaya naman may nagkomento na, it's official. Julia looks happier now na out sila si Coco parang kinikilig din. Nga pala hindi ang celebrity couple ang nagpost ng mga kuha nilang sweet photo, kundi ang may I G account na B six one seven Management.